Pangit naman kayo ni akong tarak-tarak. Oy, kapoy naman kay kog dula-dula ani. Moadto na lang ko sa akong motor nga one thousand c c be. Wow, ninduta gyud sa ako ang one thousand c c nga motor oy. Nindot kay mga ligid ba oh, daa. Piting mahaluna ni nga motor ba. Kayog side mirror ba, oh, blue color daara oh. Ala, maibog jud si Takloy og si Juyak sa ani bay kay naka-Ninja Kawasaki one thousand c c ko akong motor gisakyan. O be, testingan na nako paandar ni akong motor be. Hala, ninduta day andar aning one thousand c c nga motor oy. Kusog kay mo andar bay. Hala, ninduta day sa feeling sa aning maka-Ninja Kawasaki ta one thousand c c oy. Di na gyud kaapas sila si Juyak so si Takloy ani bay kay Honda raman to ilang motor. Kuha kay one thousand c c Ninja pa gyud oh, gwapo kaayo bay. sixteen sixteen ang liyo. Di ba taason nimo ang liyo kay sixteen sixteen man oh. Oh, oh. Oh. Ya, hangad-hangad pa siya oh. Oh. Wa, kuyaw kay ning motora ba? Di na ako sila pahiram muna ani. Pa.
Hala, naunsa din na si Bonjing diha bay. Mura lagi nagnabuang, nagsige motor-motor.
Ani man na nganong si sakay-sakay mo siya ana.
Hala, basin napasmo na po na si Bonjing ba?
Ngeng! Kambya, kambya! Silitor!
Hoy, Bonjing!
Uy, Bonjing!
Nagunsa day ka diha? Mura lagi kag nabuang.
Eh, naanapod mo. Musakay mo sa akong motor nga one thousand c c nga Ninja?
one thousand c c.
Ninja sa imong mata, bani mga nina.
Nge, pataka raman ka nga Ninja man eh. Gwapo man ka kay nagsamin no?
Wala na po siguro ka nakakaon, no?
Pero nagipakaon si mama, napasmo siguro na takloy.
Taka raman kag napasmo, busog man gani ko permente. Nasuya lang mo, kay wala ba mo Ninja nga Kawasaki? Bleh.
Pasakyan na lang may Bonjing, be.
Nge, atik-atik di ay kay musakay man.
Sakyan mi, be.
Para makatry pod mi anang one thousand c c nimo nga ninja ba?
Musakay mo pero ayaw mo lihok kay basig matumba ta.
Dili lagi no. Sige, sige. Hinay-hinay lang ha.
Uy, nay lagi ko.
Mm, sige na.
O, basig asa ako nga baga dito pud mo sunod ha kay mga tumba ta kay kusog ba kay nimo dagan.
Sige na, sige yaw-yaw oy.
Sige.
Di man ka kamalo, oy. Pero nga pag kambya po, dili man ka kamao.
Bataka nagkambya, gisix na ditso.
Eh, sige, Bonjing. Hala! Wala na lagi na gasolina, Bonjing. Lain na magkuhan, andaran.
Ngay, nagpurot-purot siya, oh.
Hala, nagkiyod-kiyod na. Patay na tayo ni karon, Bonjing. Ay, basi mabangga ta, pagkuha mo.
Taysa, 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 ay magluwag matumba ta.
Pagkuha na lang gasolina dito ka, kay para makalarga ta.
Lakaw, Bonjing.
Sige, dili na mo ha.
Sige.
Bantayan ninyo akong motor nga ninja, basig kawaton og lain.
Sige, Bonjing, pagdali dito ha.
Sige na, ay na, sige, ayaw. Lakaw na ito ka.
Basig kawaton na, mahal pa kayo na.
Uy, nindot kisag sa mirror, no?
Hala, oh. Ay, natanggal ba?
Gani, no? Nindot kisag ulo-ulo, oh.
Ang manibila sa doon, nindot tayo. Hala, natanggal! Hala, lokal man na niya Ninja one thousand, oy, tanawa.
Ano, ay, sa Ninja one thousand C C.
Ibta ang telescopic duyak. Ito na pa isa, oh! Tara na, Julius, managa na ta kay basin masukot to si Bonjing karon. Hala!
Ah, giguba man nila akong motor. Bantay lagi na sila takloyog si Duyak ba na na na. Takloy, Duyak! Ah!